Hi mga ka-Twin Bakers, samahan nyo kaming gumawa ng rush cake for today's vlog. But first of all, samahan nyo muna akong gumawa ng topper. So no last January nga, nakapag-invest kami ni Vera sa Cricut machine. At kami na nga mismo yung gumagawa ng mga toppers namin sa cake. So sa paggawa naman ng topper, cellphone lang yung ginagamit ko. Ewan ko, pero mas convenient kasi ito para sa akin gamitin. So ideal din pag wala kang laptop, pwede kang mag-edit dito sa phone. So yung ginagamit kong application sa pag-edit ng mga toppers ay Phonto App. Pero pwede ka naman mag-edit sa ibang application like PicsArt or Canvas. Pero dito nga ako sa Phonto App na sanay mag-edit. So sa dito nga, nagta-type na ako ng Lola Elite. Sa ito yung pinapalagay na name ni ma'am. At dito nga, pumipili ako ng nababagay na font style. So sa my fonts na yan, ako yung mismo nag-download. So sa thefont.com lang ako nagda-download ng mga font style. Sobrang daming pwede mong pagpilian. So pabalik-balik nga ako dito sa convo namin ni ma'am kasi pinagpipilian ko talaga kung ano yung nababagay na font style dito. Tapos ending, yung napili kong font style ay yung Mutiara, ang pambansang font style ng bayan. So ayun nga, inarrange ko na din siya ng maayos. At nung okay na nga ako, ay sinave ko siya. Then ang sunod ko inedit ay yung number 80 na ilalagay ko dun sa top tier. At pinagdikit ko na nga din dito yung dalawang number. Nung okay na ako sa pag-edit ay sinave ko siya. And pumunta naman ako dito sa Pixel Cut. So sa dito ko nga nire-remove yung background para maging transparent bago ko siya ipasok sa Cricut application. Actually, meron naman sa Cricut app na pagre-remove ng background para maging transparent. Kaso based sa observation ko, hindi niya nakakat lahat. So may mga natitira pang dapat i-edit. Eh dito kasi sa Pixel Cut, sobrang clean ng pag-remove niya ng background. Kaso yun na, meron lang siyang subscription. And after niyan, pumasok na ako dito sa Cricut application. Kailangan mo mag-download dito after mo mag-purchase ng Cricut machine. So yan, click ko lang yung upload, select from photo library. Ito makikita ko yung inedit ko kanina. I-click ko lang yung Lola Elite. Then mag-a-appear na siya dito. Then click apply. Ito nga yung sinasabi ko, meron naman background remover. Naka-transparent naman to, so no need ko nang i-click yon. At dito nga, kinilik ko lang yung single layer, then next. Ito na nga yung inedit ko kanina. So kung isipin, pwedeng pwede naman ako mag-edit dito kasi meron naman siyang text. Halos kumpleto na din dito, pero ewan ko ba, parang gusto kong pahirapan yung sarili ko. Or baka mas nadadalian na ako mag-edit dun sa Phonto app. Pero depende sa inyo kung saan kayo mas convenient. Di ko nga alam kung ako lang ba gumagawa ng ganito. So sa dito nga, pinag-iisipan ko kung ano yung magiging size ng topper ko. At since yung size ng top tier ko ay 6 inches, siguro dapat nasa 4 inches lang yung size ng width niya. Then same din yung gagawin ko dito sa number 80 na topper. At sinet ko nga lang yung magiging size ng width niya sa kulang-kulang 6 inches. So yun nga, dapat marunong ka lang talaga magtansya sa magiging size ng topper mo. At nung okay na nga ako dito ay kinilik ko lang yung make it para ma-adjust na natin siya. So since mirror cardstock nga yung gagamitin ko dito ay in-on ko yung mirror. Then syempre dapat naka-face down din yung mirror cardstock mo dun sa mat kasi naka-reverse nga yung topper natin. Then after nyan, kinilik ko yung next. So naka-bluetooth nga tong phone ko sa Cricut Air 2. At nung nag-connect na nga siya, sinet ko naman yung material setting sa cardstock.
for intricate cuts. So, nirefer nga lang din sa akin to ng friend ko yung ganitong settings, pero parang nasa-stress ako gamitin. Ewan ko ba kung saan ako nagkamali. So, ito nga, disclaimer lang ha, hindi ko masasabing maalam talaga ako sa paggamit ng Cricut machine na to. Kasi until na nasa-stress pa din ako gamitin. So, ito nga, kinlik ko lang yung arrow na yon para makain niya yung mat at maumpisa na ngang i-cut. Kinlik ko lang yung letter C na yon para mag-start na siya mag-cutting. So, as you can see nga dito, eh, mirror cardstock yung ginamit ko. Naka-face down siya para malinis yung cuttings niya based sa observation ko. Then, based din sa mga nagre-recommend ng ganitong way. So, sa iba nga, kahit hindi nga nila gawin yung ganito, eh naka-cut din naman ng maayos. Nung natapos na nga siya mag-cut, tingnan niyo naman yung result. Ito nga yung pinagtataka ko dun sa settings na yun. Kasi naka-cut niya naman yung kabilang side. Tapos yung kabila, parang hindi naabutan ng blade. Bakit kaya ganun? Eh, more on kasi sa mga nagre-recommend ng settings, cardstock for intricate cuts. Ayun yung nire-recommend nila para sa mirror cardstock. Kahit na nakadalawa or three passes ko na gawin, eh ganun pa din. Hindi niya pa din naka-cut lahat. So, ayan na nga, ending, minamano-mano ko siya cut. Kesa naman sa sobrang daan niya sa machine, eh nasisira lang. So, sobrang aksaya lang talaga sa oras.
So, dito nga bumalik ako para i-edit at i-set yung offset niya sa 0.05 kasi yung Lola Elite nga, eh, lalagay ko dun sa harap. So, kailangan ko siyang lagyan ng acetate dun sa likod para hindi siya direct dun sa icing. Pero optional lang din naman to at depende na yun sa'yo kung lalagyan mo ng acetate sa likod. So, dinelete ko nga lang dito yung Lola Elite kasi na-print ko na din naman to. Same din dito sa number 80 na topper. Then, naka-mirror on ulit siya kasi naka-mirror on yung original nito. Then, hinanap ko lang dito sa settings yung acetate. So, yun nga, kung may mga suggestions kayo or baka may mga kulang or may mali ako nasabi dito, eh, open naman yung comment section para malaman din ng iba na struggle din sa paggawa ng mga topper using this machine. Kasi nga, di ba, binili nga natin yung machine na to para mapadali yung trabaho natin. Pero ending, parang mas natatagalan pa siya.
So, dito nga, didikit na natin yung cardstock doon sa acetate at gagamit ako dito ng B7000. So, nakita ko nga lang din yan na nire-recommend dun sa group. By the way, gusto ko nga din pala i-flex itong Facebook group, Cricut Official Philippines. Nagbabasa-basa lang ako dyan kapag may mga katanungan ako. At syempre, sobrang approachable din ng mga members. Sobrang willing silang tulungan ka sa mga queries mo about sa machine. So, dito nga kapag may mga bakas ng glue dito sa harap, ipinupunasan ko lang siya ng cotton, then nilalagyan ko siya ng oil para makuha yung dumikit na glue. Then, proceed tayo dito sa cake. So, sinabi ko nga sa una na rush order to. Gabi nga lang si Ma'am Bell nag-confirm sa akin na for tomorrow yung cake na to. Sobrang rush niya nga. Actually, nag-yes na ako na gagawin ko. Kaso nag-brown out naman ng ilang oras. Nagdadalawang isip nga ako na sabihin na hindi ko na siya magagawa. Kasi sobrang tagal nga ng brown out. Pero nung mga 12 AM nga, eh bumalik naman yung electricity. So sabi ko kay ma'am, push ko na to, gagawin ko na. Nag-bake kagad si Vera ng mga oras na yon. So yung size nga ng cake ni ma'am dito ay 9x5 at 6x5. All moist chocolate cake. Para ma-achieve yung ganyang color na hot Pink or fuchsia pink. Gumamit ako ng color pink ng Sugar Cane. Sobrang achieve na achieve yung ganitong color dun sa brand na yun. At syempre, yung ginamit nating icing dito ay Whip It ng Bakersfield. So dito nga sa top tier, gumamit lang ako ng ganitong scraper. Kasi ganito nga yung design dun sa inspo ni ma'am. At tinanggal ko nga din dito yung mga excess na icing sa color pink. Anyways, nagtry nga pala ako kanina na ibang settings. Nung nagka-cut ako sa Cricut machine. So yung settings nga na yun, inabasa ko lang din dun sa Cricut Official Philippines. Yun daw kasi yung ginagamit niyang settings. So sinubukan ko nga, wala namang mawawala, di ba? At sobrang na-amaze nga ako kasi sobrang ganda ng pagka-cut niya. Hindi ako na-stress nung ginagawa ko siya kanina. At shinare ko nga yan kanina sa FB page namin. So yun lang guys, sana nagustuhan yung cake vlog natin for today. Thank you so much for watching!